So, what's up mga karonda? So, nandito tayo ngayon sa loob ng isang van kung saan sakay natin si Miss Arlene. Yan, siya po ay nanggaling sa bansang Taiwan. So, ang setup natin mga karonda ay pupunta tayo sa kanyang pamilya sa uh, Pampanga. Yan. So, hindi alam ng kanyang uh, kabiyak or si Darwin na nandito na siya. So, set up natin na si Mama. Yan, si Mama. Hi, Mama! Hi! Yan. So, auto... Yan. Kasama natin yan. Si Adrian Kasabwat. Si Jonel Kasabwat. Si Elaine. Yan.
Hi ka daw, hi.
Tapos si Tiny. At siyempre, ang aking the one and only. And Yeyel. <laughs> So, so ayun.
Ang baho ni Mega!
Ang setup nga is uutusan natin si Mama na kunwari, si Mama lang saka si Adrian or si Boyet yung nasa van. And then, sakto din kasi na, na dumating rin si uh, Kuya Ray. Uh, sasabihin niya kay Darwin na may pasalubong si Kuya Ray sa kanya na medyo mabigat at hindi niya mabubuhat. Kaya papasundo niya kay Darwin dito sa van. Sa van. Tapos, Ah, uh, siyempre, yung dalawa niyang anak, yung kambal, doon muna hawakan ni Mama sa bahay. And then, ang surprise natin is papaupuin natin dito si Nene sa pintuan. Yung pag binuksan yung ano, yung pintuan ng van ay uh, siya lang, siya ang mabubungad na makikita ng kanyang kabi, minamahal na si Darwin. So, excited na ako mga karonda. Ano kaya ang mangyayari? So, abangan!
Habang nga patuloy na bumabiyahe kami mga karonda patungong Angeles, Pampanga ay kinakabahan din talaga ito si Arlene, si Miss Arlene, dahil parating na nga siya doon sa kanilang bahay at makikita niya na yung kanyang minamahal na si Darwin at syempre ang kanyang dalawang anak.
Excited na ba ang lahat? Excited na yung mga ano kasabwat.
Ano naman?
Ma, gandaan mo yung acting, ma.
Hi ka daw.
Sabi mo, di ba lagi mo sinasabi, Nak, may ano yung pasalubong sa sa kambal no ano ni Kuya Ray nyo.
Isabog. Mama, mali-mali na ba sasabihin mo?
Huwag ka tatawa, ma.
Bakit ba?
<laughs> Ito yung pinaka-best actress namin, ha. Yan, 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 ha. Ayusin lang dapat na ito talaga. Kay mama nagmumula yung acting niya. <laughs>
Sapakin kita kayo.
Yan, yan, yan. So, yan na, mga karonda. Malapit na malapit na tayo. Nasa area na tayo ng Pampanga.
Kanina pa tayo nasa area.
Malapit na sa, sa Angeles, sabi ni Ray. Sa Angeles.
Akin yung tumigil ka sa tampal dito eh.
Excited ka na ba?
I'm so excited and I just can't hide it.
Ayun na!
Ayun na! Ayun na! Parang may iiyak mamaya, no? Huwag ka na, huwag ka na bumalik doon! Dito ka na lang! Dito ka na lang! Walang kulot dito! Ikaw lang kulot dito! Lakas sa preno.
Nag-iiwan, iwan lang.
May patikot ko nga lang ayo eh.
Tokyo Drift oh. Sabay handbrake na. Papaspas doon yung likod. Anong gagawin mo nun, Boss Siner?
Hmm?
Tatakbo.
Kaya ano ah, bante mo para hindi umano yung likod.
Ay, puta na yung kotse ko.
Two hours later.
Ano, boss?
Nahuli ako.
So, mga karonda na, ayun. Very excited na tayo. So, nasa dual cam tayo. Kita yung likod at kita yung harap. Para reaction.
Yan, yan na yun. Ano mo? Gamitin mo vlog. Ano na yun?
Dami naman motor dito.
Hindi, hanggang mamaya, silang dalawa pagsalubong nila, pagyakapan.
Tuturo ko sa inyo yung shortcut papunta ka na Darwin para hindi kayo natatraffic doon. Kasi traffic doon eh. Alam mo yun, Janelle?
Yan,
Janelle, alam mo yun?
Hindi.
Hindi po.
Hindi po.
Ah, galing na dalawa.
Basta kayo! Yan dito!
Saan ba?
Dito!
Wala kasi sinasabi.
Si... Akala ko alam niyo paikot dyan.
Si vlogger kasi nakaharang eh.
Oh, oh.
To, to, kunin mo, baby ko, baby ko ko.
A few moments later.
Maayusin mo, Nora Aunor ka ngayon.
Kalukuhan ito.
Basta sabihin mo ma, anak, Darwin, kunin mo nga yung ano doon. Yung pasalubong sa'yo ni ano, ni Kuya Remo. Saka
Magkamali na, sabihin papasalubong si Nini ah.
Oo, masakalin kita ng lubusan. Babalik kita kay, man, kay ano.
iiwan na natin dito yan.
Malaki bayad dito.
Yan, yan kami na maglilipat. Kami na maglilipat.
Malaki bayad dito ha. O, doon ka na. Doon ka na.
Lane, umalis ka na dyan kasi dyan li ano. Kasi baka mamaya si Darwin nakaabang sa harapan eh.
Hindi! Nasa loob, nasa loob pa yun.
Ano sa loob pa?
Kailan ba sa, kailan ba sa malumo si Darwin?
Oo.
Lagi tulog yun eh.
Oh, down eh.
Sayang yung yung
Wait lang yan, pag alam mo lang dyan. Dyan yung makikita si Darwin sa eskinita ko nakaabang yan.
Yan, dyan yung skinita
Sa eskinita nila. Yan, dyan, wala, yan, wala.
Wala, wala, wala.
Ay, tulog yun.
Tulog yun.
Ang ulo ko sa vlogger mo.
Yay! Ay, nani! Nani, my love. Asa isa cellphone ko? Cellphone ko na isa.
Walang sasakyan.
Nawawala na yung mga cellphone ninyo. Ay. Pwede na?
Wait, oh. Alis ka na dyan, Dang. Ay!
Ano, usog mo to, usog mo to. Pwede na?
Bagong gising. Is, is that your mommy? Mommy! Ginising ka ba? Ginising?
Ano, para alipongata ka pa.
<laughs>
Ay, Lola pa.
Amiel!
Mami, your mom is here.
No!
Sabi niya pa naman sa akin.
Ayan, mami.
Di.
Oh, mami. Go to mami.
<laughs> Sabi, sino ba yung nagsabi sa akin na pag nakita, pag nakita niya raw mama niya, sabi niya, I miss you, mommy.
Sabi, ang dami niya pupuntahan eh. Meme.
Yeah, pa, paano pa talaga siya? Oh.
Daddy? Want to go to Daddy?
Saan yung isa?
Doon.
Nasa kwarto.
Tindahan.
Ay, ayun o. Kumain na kayo?
I love you.
Is that your mommy?
Kumain na kayo?
I love you.
That's your mommy?
I love you.
That's mommy!
Mommy!
Hug mommy!
Hug mommy, kiss mommy. Daddy! <laughs>
Mommy, ayan o, mommy.
Oh.
Daddy.
Hello. Hello.
Ito, ito kasi, matanda yung isip nito kaya alam na niya eh.
I have chocolate. I have chocolate.
Ano naramdaman mo, Darwin? Wala. Ah, ano, ano, ano? <laughs> Ne! Ne! Deep inside daw.
Alam niya.
<laughs> Alam mo, alam mo?
Pumayat. Pa- payat ka pa kay, payat ka pa kay Francis Sinata ngayon.
Open up!
Maragol na.
Open the, ano?
Mm-hmm, lumapag na.
Mm.
This, this, open this, open this.
Open.
No.
Marugulya pa yata ini.
Wa, maragol ya ini.
Kareni, alam mo naman.
So,
O Denny, sinobrala nasi.
Wa kaya ba?
Nung tako nasi niya, alam may
open.
Tulungan mo na nanay, tulungan.
ragul.
Open!
Ay, ini maragol ye.
Open! Open, dali!
Open na, open.
Bunso mo to.
Yeah!
Yeah!
Ay, no!
<laughs> Tama na, secure na siya, oh,
Binibigyan na.
Gusto natin balatan, oh.
secure.
Malaki ata yung sapatos nyo.
<laughs>
This one.
Yun, oh. Yun!
Yeah. Give to Biel Biel, give to Biel Biel.
Yeah!
What will you say to mommy?
Bebe.
Give to Biel Biel.
What will you say? What, what, what will you say to mommy?
You say thank you, mommy. Give Biel Biel. Give Biel Biel.
What will you say to mommy? Kaya,
So, pagkain na, hindi niya
Yung balatan,
inisnab niya.
alam eh, pero mas
Inisnab niya. Gusto niya
Ayaw mo na.
priority niya yung pagkain
chocolate.
Ayaw mo na ng shoes?
eh.
Wow! Open it.
bilis tumakbo.
Mm-hmm.
This, open this, oh.
Bibilis, bilis sila nila.
Wow!
Wow. Okay na yan.
Many chocolates?
Dito na ako.
Oh, don't eat many chocolates, ha? Ha?
Don't eat too much.
Wow.
<laughs>
Hindi alam ko.
You like that?
Hindi alam ko. Ayaw niya ng sapatos.
Wow.
Gusto niya chocolate.
Open mo na.
Tuwa siya, nadala na kay
Open this. Open this. Open this.
Open this, open.
Open. Open the box.
Open the box.
Ay!
Ay!
Malaki ata.
<laughs>
Ah, ba?
Wow!
Kakulay nung ano, binili ni Papa, eh, ni Daddy niya.
Di, right yun eh.
Oh, red.
Wow!
Wow. White red yan.
Wow!
Wow.
Wow!
Oh, what will you say to mommy?
You, you want, you want shoes? You want shoes?
You want?
Where's your shoes?
Open this, open.
Oh, where's your shoes?
Open your
Wow! Open this, open.
Ayaw niya talaga bitawan yung chocolate.
Chocolate. Mas oh. Yung sabi niya yung sapatos, di ba na ako mabusog yan eh.
Open, open, open. This, open.
Open the box.
Open.
Wow!
Wow!
Tama lang. Sakto lang ba, ma? Parang
What will, what will you say to mommy?
You like that? You like that?
Thank you.
You like?
Mommy, thank you.
Say thank you. Say thank you, mommy.
Wow! Shoes! What's the color of the shoes? White. Very good. Oy, oy, oy!
Palitan na daw.
You wanna wear this?
Sinusuot na! Oh, you busy!
You wanna wear this?
My God. Kasi sakto lang pala. Malaki nga talaga yung paa nila.
Wala na
Wow! No more shoes.
Yung para, yung para sa papa, mamaya na.
Ito na muna.
Yan. Nice.
Nagtatay.
Sakto lang, ma.
Oo, sakto.
Sakto malaki talaga yung paa nila.
Ano yan size?
seventeen yan eh. Ang laki niya.
Ito nga twenty-two yung sapatos niya.
Wow!
Wow! Beautiful!
Open this.
Uy, si Ramiel, isuot mo.
Ramiel, you want, you want toilet?
Wow, very big.
Naglalaway.
Come.
Wow, very big. Open this. One, you want this? Open.
Kabila, kabila. Mali.
Ay, mali. Natulog na si Lola.
May pagal na kanida.
Si Bill talaga malaki ano yung kinukuha.
Where's Kim Kim?
Sabihin malaki talaga yung paa nila, ma, no?
Ano lang yan eh. Mga one year lang na yung gagamitin. Wala pa.
Nagsama-sama na yung tatlo.
Next year, you need to buy again. <laughs>
Oo, ma. Pang next year, pang this year lang.
Ano daw sabi? Ano daw sabi? Minsan hindi ko talaga naintindihan tong sinasabi na ito.
Halo-halo kasi Kapampangan Tagalog. Bahala ka na.
<laughs> Bahala.
Yes! Alam mo din.
Who's that? Who's that? Oh, Tita! Tita Eileen! That's Tita Eileen. Look, Say hi.
Tumawag.
Say hi to Tita. Say hi. Hello. Oh, talk to him. Talk to him. Hello.
Suot na. Ah,
Hello. Hello.
Ay,
Ha?
Umulan men eh.
Ha?
You miss your mommy? Miss your mommy? Where's your mommy?
Ready na umalis eh. Ayun, dali. Bill, come. Bill.
Ang laki ng ngiti, no?
Shoes daw, shoes.
Sakto lang pala yung sapatos sa kanila.
Pag nagmedyas yan, ano na yan?
Wala pa kasing medyas eh, pero pag may medyas yung sakto na yun.
Kilala ka pa, kilala ka pa, kilala ka pa.
We will meet again.
Oh! Sabi! Ito ka!
See you.
Ah, sige na, mamaya na. Nakabya ka pa eh.
You like that?
Ha?
<laughs> At least nakasal. <laughs>
Ayun, sa kuyang. Hmm?
Hindi naman ako susundo, si tatay susundo ata.
Naman mo.